So, eto po, ang pag-asa ng mga nagugutom, siyempre, ang DSWD.
Oo.
Di ba?
Oo.
Kasi mahal nga ng bilihin, mahal ang ano, umaasa sila ngayon sa tulong ng DSWD.
Oo.
Merong issue itong si Senator Imee Marcos. Siya kasi ang Finance Subcommittee ng DSWD.
Sponsor. Oh, sponsor siya. Siya sponsor ng DSWD budget. Vice chairman siya ng subcommittee.
Ang gusto niya daw, yung 1.7 billion na allocated for disaster and climate change. Dapat daw ibigay, alisin sa DSWD at ibigay na lamang dun sa mga ibang ahensya na meron diretso dyan sa climate change, kamukha ng DENR at saka Climate Change Commission.
Commission.
In other words, babawasan niya ng budget itong DSWD.
Yes, sir.
Pero ayaw pumayag siyempre ng DSWD. Yan. Ang budget po ng DSWD for next year, ang hinihingi nila, 230 billion.
Mataas yan. Billion.
Billion.
Ganun nakalaki ang ating, ha?
Yes. Ayuda system.
Kalahati nito siguro.
Ayuda.
Hindi.
Sa ayuda talaga.
Ay.
Hindi kasi nag-expand din ng kanilang scope of benefits.
Kalahati sa sahod no nagbibigay ng ayuda.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Administrative cost.
Yung aside kasi from 4Ps,
Marami. Marami na silang ayuda program.
meron pang ibang ayuda kagaya ng cash aid for distressed individual. Yung talagang may 4Ps ka nang binigay, eh kaso nasunugan, tapos na-hospital yung anak, yung mga nawalan ng trabaho, ganyan. Yung talagang totally in distress, meron binibigay doon. At maganda pagkakalatag ng programang yan dahil meron talaga mga social workers na nag-aasikaso dyan. Hindi yan kagaya doon sa ginagawa ng Office of the Vice President na basta pumila doon at sabihin na mahirap ako, bibigyan agad ako ng...
Ang pera.
Oo.
Ito may vetting.
Dito, ay may vetting yan.
Kaya nga, pero ang dami pong mga kababayan natin na matagal na nag-a-apply dyan sa DSWD at walang nangyayari.
Oo. Oo.
Yung mga taong yun napipilitan humanap ng ibang panghihingan ng tulong.
Paraan.
Oo.
Okay? Either OVP, o kay mayor, o kay congressman, OP mismo,
O kaya sa Office of the President mismo, merong
Oo, meron din.
PAGCOR, okay. Hindi lahat kasi ng hikahos ay inaabot nitong DSWD. Yun naman ang sinasabi.
Itong AKAP, yung ayuda sa Kapos Kita ng program.
Whatever. Oo. Eh, kasi nga, nagkaroon tayo ng ganyang klaseng mentalidad na kailangan tulungan ako ng gobyerno. The government
Oo, yun din ang isang mahirap.
may entitlement culture.
owes it to me. Masama yun eh. Yun ang hindi ako payag dyan sa ayuda system eh.
Oo, oo. Tapos pagka binigyan mo na, Magrereklamo pa na kulang. As if it is the responsibility of the government, yung buong buhay mo iasa sa kanila.
Oh. Meron po mga tao na kailangan talaga alagaan ng gobyerno.
Alam natin yun.
Oo. Yung kagaya ng mga disabled na yung pamilya eh wala rin kinikita.
Sa totoo lang ako, mas gusto ko mga senior citizen kesa yung mga able ba
Oo.
Bodied. Na pwede na magtrabaho.
Oo.
5,000 a month tumatanggap.
Oo.
Eh, hindi ka.
Actually,
Yun nga tinutulungan ko na liit ng katawan, naglalabandera para lang kumita. Eh yung mga tumatanggap dyan sa DSWD, ano yun, sitting pretty sila? Walang gagawin?
actually yan, nung nagkausap kami ni Secretary Rex Gatchalian, more than 40,000 na ang natanggal nila doon sa listahan ng tumatanggap na.
Parang nilinis na nila yung listahan, no?
Oo. Kasi yung iba nagkaroon na ng trabaho, nagkaroon ng hanap buhay. Kasi meron din kasing binibigay ang ibang ahensya ng mga assistance like the DOLE. Meron sila ng yung TUPAD at saka yung mga pangkabuhayan na assistance.
Oo. Ang sita ko dyan, Larry, ganito. Yan kasing listahan na yan, nung nagsimula, hindi ko sinasabing during Marcos or during Duterte, mulat mula pa loaded. Why?
Oo.
Ginawa po, weaponized.
From the very start. The very start.
From the very start, yung 4Ps na yan, nung panahon ni PNoy, panahon kasi ni GMA, maliit lang yan.
Maliit lang. Oo.
In-increase nila panahon ni PNoy at naging weaponized.
Pinalaki, pinalaki yan.
Oo.
At doon na uso, kung naalala nyo, na kapag, oo, ang nag-nominate, yung politika na kakampi nila, ang magbibigay, sino yan nasa listahan na yan.
Nagawang politika yun. Oo.
Kapag wala, hindi ka nila kakampi, wala ka doon sa listahan. So from the start, weaponize yung program na yan.
Oo.
Kahit na ano linis ang gawin mo dyan, mahihirapan.
Oh, kasi yung mga ibon, yung mga nandoon na, hindi mo na pwedeng tanggalin yun eh.
Mahihirapan. Meron.
Magkakaproblema.
Hindi, pero ang nung
Ito example ko, pare.
oo.
Namamasukan dito bilang katulong. Pero kapag panahon ng ayuda, uuwi muna, kukunin yung ayuda.
Uwi, uwi.
Oo.
Tapos babalik dito. Eh yung ba deserving ng ayuda yon? Hindi, nagtatrabaho na yun eh. Naghahanap buhay na. Pati asawa niya naghahanap buhay eh. Bakit nasa ayuda? Eh kasi botante sila nung namili noon.
Oo, oo, oo. Actually, na-weaponize nga yun.
Ganyan yan. Ganyan yung situation dyan sa ayuda. Kaya malaking problema natin dyan.
Actually niyan,
And then at the same time, nagkaroon na ng, pag hindi ka ma-accommodate dito sa ayuda system number 1, dito ka sa ayuda system number 2.
Eh weaponized din yun.
Nagkaroon na. Hindi, kaya ang ibig
Oo.
Hindi, ibig sabihin, nanganak na, nagkaroon na,
sabihin, ang ibig sabihin ko,
Nanganak na, oo.
oo.
in order to accommodate all of this, arrangement, Dinamihan ng ayuda, which is what we are trying to resolve right now.
Damayan na ayuda.
Kasi we have become an ayuda
Oo.
Hindi.
economy. Mali eh.
Ang konsepto ng ayuda program is merong gagraduate, may exit strategy dapat.
Oh, yes.
Oo, actually meron ganun.
Hindi gano'n ang nangyayari. May naiiwan eh. Hindi na umaalis doon.
More or less, ang graduate na ha,
They're trying to do that right now.
Okay.
nung, actually si Secretary Rex Gatchalian,
Sige.
He's trying to do that.
mahusay siya.
He's trying to do that.
Oh, alam ko nililinis niya yan.
Mga 43,000 na ang tanggap.
Pero dahil sa lalim ng problema,
Oh, malalim na eh.
Oo.
talaga.
Lumalim eh, lumalim.
So, anong nangyayari po ngayon, yung mga taon talagang kailangan ng tulong, eh hindi inaabutan nun.
Hindi naabutan. Hindi naabutan niya.
Paano natin isosolve yun? Yan.
Ang akin, hindi lang makakagraduate dyan yung may mga kapansanan, bedridden, yung gano'n.
Senior!
Senior, ayan.
Senior, hanggang mamatay yun, dapat inaalagaan natin.
Graduate na, oo.
We owe it to them.
Yes. Oh.
Dahil po naghirap na yan para sa bayan.
Pero okay, kung
Kaya nga
They contributed a lot to the
nililinis naman, okay yan.
Yes.
national development.
Yes.
Yes, we did.
Oo.
importante. <laughs> Hindi, kaya nga importante kung gusto natin na maayos yan, yung listahan ng national, meaning DSWD, at saka yung local government.
Yes, we did. We continue. Oo.
Kasi local government may mga social welfare group sila.
Nandyan yan. Nako.
Oo.
O, yun ang dapat natin tignan. Madali lang naman tignan yun eh. Madali tignan yun.
Actually, mas nagkakaroon ng mga problema doon sa LGU interpretation of who should receive.
Ay, doon.
No, kaya kagaya niyan, one,
Pero ang DSWD, talagang nire-review nila ng husto.
Oo, national. Ano yun.
kung ako,
Kaya nga, as of now, 43,000 ang ano.
Eh, hindi kasi siyempre, pare ko ikaw ang LGU, eh gusto ko rin namang mabigyan yung mga, ano ko, mga botante ko.
Oo, yun nga, butante.
Eh paglalaban nila talaga yan.
Oo.
No,
Actually, yun na nga yung nangyari.
<laughs> Ayan.
<laughs> Yun ang nangyari nung maraming tinanggal na sa 4Ps. Nag-apila yung Congress, yung mga congressman, na balik nyo yan.
Aba, akala ko bang integrity sa paggastos?
hindi, yan pa
Sabi ni ano.
Eh, ano
malaking,
Di ba?
magagawa? Eh, ang Congress ang nag-allocate. Hindi, pamigay nyo.
Lahat kayo kahit sino, re-revisin namin ang budget nyo.
yan pa ang malaking problema.
Oo.
Oo.
Kasi pag hindi <laughs> nagkaintindihan, yung governor, for example, at saka congressman, yan na.
Patay. Ayan. May
Ah, yan, oo.
Yan.
away. Pag nag-away yan, oo.
May work. Kaya, it is up to the national government to work that out and be steadfast in that particular effort kasi otherwise, ganito na lang.
that's a given, oh.
Tingnan natin kung tiga saan yung mga ano, yung mga members of the cabinet plus ano, yun, doon na lang.
Oo.
Sila magiging ano, example.
Anong doon na lang?
Halimbawa, Rex Gatchalian, Valenzuela. O kumusta yung inyong ayuda system, Valenzuela?
Ayos ba yan?
Yan.
Ayan.
Mandaluyong, Secretary Benhur.
Ayos ba yan?
In other words, yan, BT, mo, kumusta yung ayuda system?
Remulla, Cavite. Ayos ba yan?
In other words, doon natin tignan.
Aha.
Pinangalanan.
Ah.
Eh paano? Eh paano kung walang probinsya?
Meron.
May mga probinsya yan.
Lagi.
Oh, may mga probinsya lagi yan.
Well, alam niyo po, yung ayuda, hindi dapat yan ang permanent solution.
Oo.
Never, never.
Ano na ho yan? Kumbaga, talagang hikahos lang yung mga tao. Ang mas kailangan natin pagtuunan ng pansin, paano sila magkakaroon ng hanap buhay?
Stop gap nga dapat yan.
Yes, oo. Actually, yun ang focus ni ano.
Eh, therefore, dapat maunlad ang ating agriculture. Dahil nandyan, mas maraming trabaho dyan. Kung ma-link up yung agriculture sa yung agro-industrialization, yung agriculture, dyan po magsisimula yung maraming trabaho.
Oo.
At
Tapos, kapag seasonal yan, pag wala silang trabaho sa farm, meron silang trabaho doon sa malapit-lapit na
services,
Industrial.
halimbawa, nagpro-process ng kropek o nagpo-process ng ano tong mais sa Ilocos?
whatever. Yeah, mga ganon. Mais. Oo. Nagpro-process ng
Anong tawag doon?
Diyan naman papasok yung suporta sa micro, small and medium enterprises.
Eh, yun na nga yung sinasabi natin. Ganun ang, mas doon tayo mag-concentrate kaysa sa ayuda.
Oo.
Nakakalungkot po yun.
Oo.
Nagiging,
Nandun naman ang punta ng ano,
Mendicancy.
oo.
papunta ron ang direksyon.
Tinuturuan nga natin sila maging tamad eh.
Ang bigat nyo naman. Siya, panawid to,
Sakit na.
Mendicancy eh.
pantawid. At ayun naman.
Mendicancy eh.
Tinuturuan yung
Ika nga ng ating Vice President, no man should be left behind.
Chichacorn.
Oo.
Oo.
Oo nga, nobody will be left behind.
Kaya wag siyang tatanggalan ng budget. Ano, kasi napasa kayo eh.
Pero,
Nobody will be left behind, parang Joel.
Oh. Oo, yeah.
Kaya lang, ang ano ang layo ng diferensya.
Oh.
1% of the population has 80% of the wealth and then, ayan.
wealth. Yun yung paghahati-hatian natin.
Yan ang paghati-hatian natin.
No.
yun dapat, yun talaga equitable distribution of wealth.
Tayo lahat. Well, yung mga bagong think tanks ngayon, ang iniisip nila, sa buong mundo, kasi ganyan ang problema sa buong mundo, hindi lang po sa Pilipinas.
Yun ang dapat na ano.
Inequitable.
Oo.
Yung mga may pera, mas lalo pang nakakaiwas sa tax.
Oo.
Why? Eh, kasi may paraan sila para umiwas sa tax. Pupunta doon sa mga tax haven, mag-hire na kung ano ng lawyer.
Oo. Hindi, tsaka yung sa corporate taxation pa lang eh, wala ka.
So, hindi na ngayon sa income ang tax.
Oo.